Hello guys! Longganisa in the house! Dahil na-miss natin ang longganisa ng Pilipinas, bumili ako sa cold store ng isang plastic ng Pampanga's Best longganisa. Yan guys, napakuluan ko na pala siya sa ano, sa water. Na bali malambot na yung uh, ating longganisa. Ayan. Nag-ano na siya, nagme-melt-melt na. Siguro may sugar tong longganisa. Nilagyan ko ng konting mantika para pa-brown-brown na siya at maluto na natin. Yan ang ating uh, baon bukas. Bali, twelve pieces siya guys. For three days, yan pwede na yan kainin, baunin. Yummy, yummy yan guys. Tapos may saraw na, uh, sawsawang toyo na may lemon. Then, bumili rin pala ako ng egg, uh, fifteen pieces. Ayan, for one week na yan. <laughs> Tapos, ito pala yung aking brown rice. So, di ba bongga? Yan lang guys, ang simpleng buhay ng O F W dito sa Bahrain. O, di ba palang gulong-gunisa lang. Pag nami-miss mo, magluto tayo. Halika guys, samahan niyo ako. Luto tayo longganisa. Enjoy!